Yan o. Punta kami trek bago mag-spin. Kaso parang umuulan. Umambon-ambon. Medyo makulimlim. Buti nagpalit ka ng ano? Ng ito, lens. Oh, damit. Buti nagpalit ka ng lens.
Oo, madilim na kasi.
Makulimlim. Sa Pilipinas, pag naglalakad ng ganito, hindi nakatingin sa cellphone. Dito lahat halos nakatingin sa cellphone. Mukhang sarado. Ano mo nakita?
May ilaw eh.
Tara, try natin. No, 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 no. Nagbabalat. Yung mga nasunog nagbabalat. Sino? Maambon na! Atake! Hop! Hop! Tayo sa trek. Tayo sa trek. Ganda mga bike dito, guys. Yan o. Ikutin natin ha. Kita natin. Maganda dito. MTB oh. Wow. Ganda.
Ito magkano to? 2 million. Wow. 2 million 200. 6 million. Ito. Next week, punta kami uli dito. Papalitan yung underguard tape ko. Hindi pa nabibili yung ano? Ay, nabili na. Yung isang bike doon.
Huwag mo gagala-gala dyan.
Annyeonghaseyo. Ano, 900 oh. Yan. Yan oh, may mga pambata dito guys. May mga battle dito. Yun. Ganda ng bike, diba? Siyempre, magpapakita tayo dito sa video natin. Oh, ha? Ang taba ko, diba? Ang ganda ng mga jersey dito. Yun. Yan, ang mamahal yan, guys. Ay, may ganito sa Mayor. Ganito. Malo?
Hmm?
Mga ano? Pang winter.
Huwag mo hawak-hawakan kasi pagka magana sa akin, wala kang pambayad.
Oh, wala tayong pambayad dyan. Galit na naman ang ating mayor. Naka-vlog ako eh. Talaga naman, lagi itong ganito eh. Pag siya nagbibideo eh.
Hindi nga kasi huwag mo hawakan mo yun.
Tahimik ko eh. Kainis eh. Hanggang dyan na lang guys. Bye-bye. Later.